Ginoong Pangulo, na isang pelikula ang ipinalabas.
Oo.
Isang pelikula po, ang title ay Plane. Ang bida po rito ay si Gerard Butler. Ang istorya po nito, Ginoong Pangulo, sila po ay nag-crash Sa Sulu, sa Jolo.
Sa Sulu. Jolo daw, Jolo.
Opa. <laughs> Alam niyo po, Napakasakit lang po.
Mali pa, mali pa.
Napanood niyo po pala.
Hindi ko pinanood.
Ah, opo.
Alam ko lang kasi may nagsabi sa akin, napanood ko lang yung trailer. Pinakita ko po sa ating mahal na Pangulo yan. Together with the DOT Secretary. Talagang in shock po sila dun sa trailer. At of course, we should send our regrets. Bakit dapat as a nation, we should also send our regrets that this is not the real situation on the ground. Hindi po ganun ang sitwasyon sa ground.
Naiduktong ko po kasi dahil dito sa kanilang pelikula, sinasabi, ang ating pong otoridad ay naduwag na sa mga rebelde. Hindi na po sila umaaksyon. At sinabi pa dito, they went down, English po ito, they went down somewhere in the Jolo Island cluster. It's run by separatists and militias. The Filipino armies weren't there anymore. Ayos ba yung English ko, boss? Ayos. Ginoong Pangulo, hindi po natin to dapat tanggapin. Sana po nakikiusap po tayo sa ating MTRCB na sana po sa mga ganitong ganap, kumakatok po tayo sa opisina nila, hindi po dapat ito pinapalabas sa Pilipinas. Dito po dapat sa ating bansa, ipinagbabawal ito at kinokondemn po natin ito. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
I sympathize with my distinguished gentleman from adopted son from Mindanao.
At ito na nga, mga kaibigan, mga katungkod, kinakailangang maging mapanuri ng MTRCB. Kinakailangan din nating magkaroon ng boses laban or against sa mga pelikula na katulad nitong Plane. Okay? Dahil kapag ipinalabas ito, hindi lang sa Pilipinas, kahit sa ibang bansa, no? Kapag ipinalabas ito, ito yung kumbaga maiintindihan, mauunawaan ng mga manonood. At syempre dahil pinanood nila, iisipin nilang ganito yung nangyayari, ganito yung sitwasyon sa Pilipinas, which is not right. So, kinakailangan itama yung ganitong uri ng pelikula. So, the government or the MTRCB should do something to correct or to call out the producers, the writers, And the cast of this movie, okay? So it's about time to really tell the truth, okay? Ngayon, kung fiction man ito, they should indicate it in the movie. Kung ito ba ay kathang isip lamang, dapat ilagay nila ito sa pelikula kung kathang isip lamang. So, yun naman ay okay naman sa tingin ko, no? Pero kung wala silang disclaimer na nilalagay sa movie nila at mapapanood ito ng karamihan, aba, ay ibang usapin na po ito, ibang usapan na po ito dahil history natin ang nakalagay.